Tanggap niyo na ho, no, na siya po ay talagang pinatay.
Opo. Kasi may mga lumabas na video, pinakita.
Mm. Oo, ang tindi ng pagpatay po pala sa kanila.
Oo.
Oo, parang hayop.
Berdugo. Ma'am, berdugo talaga. Walang kasing lupit.
Mm.
Walang kasing lupit ang ginawa nila sa anak ko.
Mm. Ma'am, mas maganda hong Opo.
Ano, dugong hayop. Dugong hayop talaga.
Mm.
Halos mag-iba ang dibdib ko pag nagsasalita.
Maunawaan po namin, ma'am. Oo.
Diyan ako nagkasakit. Diyan ako na-operan sa puso.
Mm.
Lahat. Pero lahat, laban lang, sabi ko sa Panginoon.
Mm. Mm.
Ito na yata ang sagot sa aking mga dasal. Sa aming mga dasal na may nawala ng mga anak.
Mm. Mm.